Ikaw naman ang kumikita ng malaki kaya ikaw na lang ang magpaaral. Isang gabi, pagod na umuwi galing trabaho si Karen, at sa sala ay nakita niya ang kanyang ina na nanlulumo at tila kagagaling lang sa pag-iyak. Tinanong niya ang kanyang ina, Ma, bakit parang umiiyak yata kayo? Wala. Wala ito anak. E bakit namumugto ang mga mata niyo? Ang tatay mo kasi nagdesisyon na titigil na daw muna sa pagtatrabaho dahil may nararamdaman na siya. E ano po ang problema? Nagtalo po ba kayo ni Papa? Oo anak, kasi ang bunso mong kapatid mukhang mapapatigil na sa pag-aaral. Wala naman akong pagkukunan dahil sapat lang sa pang-araw-araw na pagkain yung kinikita ko. E ano po plano nyo ni Papa? Napagdesisyunan nga namin na tutal ikaw naman ang may magandang trabaho sa atin, ay ikaw na muna ang magpaaral sa kapatid mo. Ha? E bakit ako mama? Kakaumpisa ko lang sa trabaho ma. Hindi pa stable ang posisyon ko sa kumpanya. Gawan mo na muna ng paraan. Ito na din siguro ang oras na makabawi ka naman ng mga ginastos namin sa pagpapaaral sa iyo. At pumasok na nga si Karen sa kwarto, na tila iiyak dahil sa hindi maipaliwanag na sitwasyon at nararamdaman, kung tama ba ito. Maawa ba siya sa ina? O maiinis sa mga magulang niya?